Saan ka na naman pupuntang bata ka? Ha? Lalayas ka na naman, pupunta ka na naman sa jowa mo? Subukan mong lumabas para malaman mo kung anong nilalaman mo. Ha? Halika rito. Mag-alis ka dyan para hindi kita magunitan eh. Ha? Mama naman kasi, payagan mo na ako. Gusto ko lang lumabas, hindi ko naman kikitain yung jowa ko da. Mo, payagan mo na ako. Ay, hindi. Huwag kang ialis dito ha. Dito ka lang. Pag lumabas ka, tandaan mo, yung mga gamit mo, ipanglalabas ko dyan, dyan ka na lang matutulog o dyan ka na lang sa jowa mo. Tandaan mo yan na bata ka. Huwag kang aalis. Kapag umalis ka, tandaan mo, wala nang aapak dito sa pamamahay ko. Naintindihan mo yan ha? Ay talaga po, ha? Doon na lang ako. Oh? Salamat po mo. Dalhin mo na lang yung mga damit ko doon ha. Ah, doon na lang ako matitira. Hindi na dito. Kasi impyerno. Ah, iniinsulto mo talaga ako. Halika rito. Wait. Ay, talagang bata ka, ha? Pinagsasabihan ka lang. Ha? Sige, kung ayan na yung gusto mo, dun ka. Akutin mo yung mga gamit mo. Lumayas ka, huwag ka nang aapak dito sa teritoryo ko ha. Tandaan mo yan, magkakagera dito. Tandaan mo pag bumalik ka. Oo naman, di kita mabiro eh. Oh, di naman ako alis dito. Nagjo-joke lang naman ako. Oh, hindi ako aalis dito. Dito na lang ako. Sabi naman mo, magkakagera agad. Hindi naman ako aalis dito. Gera agad. Oh, gera agad-agad. Grabe ka naman, ma. Hindi naman ako alis. Joke lang yun eh. Hoy, saan ka na naman pupunta ah? Ikaw ang bata ka. Babae mong tao. Lalayas ka na naman. Paglinis dito. Baka maano kita dyan eh. Tadyakan kita dyan eh. Ah, talaga po mo. Doon na lang ako titira. Oh, salamat po mo. Diyos ko. Doon na ako ma. Ayan talaga ang